O so mga Dabarkads, katulad po ng ginagawa nung mga nakaraang taon, pag yung week between Christmas and New Year ay kadalasan po mga replay yung pong pinapalabas ng Eat Bulaga TVJ. Okay? Yung best episodes of that year. So kadalasan po ganon. So it gives time for the artist para po makapagpahinga, spend time with family, travel. So, yun po usually yung ginagawa. Pero kahit na po puro replay o puro best of ang ginagawa ay nananalo pa rin po sa New Time ratings. Okay, nung Wednesday, yung pong Eat Bulaga sa TV5 ay naka 4.2, yung sa TAPE ay 3.5 at yung sa It's Showtime ay sa 2.8. Habang yung Thursday naman na episode, naka 3.9 yung Eat Bulaga sa TV5, 3.5 sa TAPE, at 3.0 sa It's Showtime. So it only goes to show po yan po, kahit replay na po yan, napanood na po <laughs> natin dati yung mga episode na yan. O, pero malakas pa rin po, nagna number 1 pa rin. We are closing out the year as the number 1 noontime show. Simula po nung nagtapat-tapatan itong tatlong shows na ito. Lahat po ng mga buwan parating EAT po, TVJ yung pong nangunguna sa New Time ratings. At as we look forward to 2024, syempre po maraming mga bagong pakulo, bagong sorpresa, bagong mga segment, at marami pa pong kailangang abangan sa Eat Bulaga sa TV5 to make sure na they will keep holding on to that lead as the number 1 noontime show sa Pilipinas. Okay, so yun po. So ang pag-usapan naman po natin, ito ay gusto ko lang ding i-report kasi kumbaga I find it interesting lang ah. Kasi nag-post po yung isang pro-tape na page nung mga dapat daw naabangan ng segment nung show ng TAPE para sa 2024. Meron naman ditong ano, mga kakaibang pangalan. Meron dito, ano to, Game sa Gedli, o Clash of Angkans, Fitness Goal, Angpao, That's My Tatay, o Let's Do It, o Kwentong Dugtong-Dugtong. So yun po yung mga aabangan daw ng mga segment nila. So syempre nag-eeksperimento sila. Yun nga, sinasabi ng iba, dapat to mag-eksperimento na din ng ibang title, di ba? <laughs> O, pero ang pinaka nakuha yung atensyon ko ay itong Kasambahay Star. Okay, na Kung ito po yung iniisip natin, ay mukhang ito po ay magiging parang contest o pageant para po sa mga kasambahay. Okay? Kasi kung babalikan nyo po yung simula nung away, yung mga interview ni Tito Sen noon, ito po yung isang naging malaking pagtatalo nila eh, yung disagreement nila. Dahil gustong alisin ng bagong management noon yung pong bawal judgmental at ang ipapalit ay itong search para po sa top kasambahay. Ano ang sinabi ni Tito Sen noon? Sinubukan na namin dati yan, 'di ba? Pero hindi nag-click, hindi siya ganun masyadong pinanood ng mga tao, hindi ganun kataas sa ratings. Pero pinipilit pa rin ng TAPE. At this 2024 ay mukhang itutuloy na po nila yung pong plano para po dito sa Kasambahay Star nag-search. Kasi ang nasasabi din ni Tito Sen noon na ang plano ng management ng TAPE at ng syempre yung mga Jalosjos ay political family ay magkaroon daw ng party list para sa mga kasambahay. At yun yung parang isang maging platform to introduce that. So mukhang itutuloy na po nila yung kanilang plano this 2024. Alam nyo naman po, 2024 sila magsasubmit ng kanilang application para tumakbo, magre-register sa COMELEC at 2025 po yung eleksyon. So yun po, makikita po natin kung talagang ganun po ba yung plano, ganun ba talaga yung mangyayari, magkakaroon ng Kasambahay Star. Yan po yung idea ng mga Jalosjos at ito ba ikokonekta nila doon sa tinatayo po nilang organisasyon at party list. Kasi meron din silang page, nakikita ko naman yon na kasambahay talaga at tumutulong naman, in fairness. Nakikita ko naman, nagbibigay naman ng mga tulong, mostly doon sa Zamboanga del Norte, sa kanilang baluarte. O, pero yun po, makita po natin kung ito bang idea na ito ng TAPE ay magki-click ba or parang yung ginawa din nila dati na hindi masyadong nag-boom o napansin o pinanood ng mga tao. So, yun lang naman po, napansin ko lang naman yung segment na yan kasi talagang yan yung isa sa mga pinag-awayan talaga noon eh. O, so yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Mamaya po mga hapon, try ko mag-live para sa huli po nating recap episode. Tapos mamayang gabi po ay New Year celebration na. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye, Dabarkads. Happy New Year.